Alam mo ba na noon, kapag nahulog ang cellphone mo, mas nasasaktan pa ang sahig kaysa sa phone? Sikat noon ang Nokia kasi parang bato. Matibay sa lahat ng bagsak. Kung ang nasa isip mo ay dahil gawa ito sa mas matibay na materyales, posible. Pero hindi yun ang totoong dahilan kung bakit buhay pa rin ang mga luma kahit ilang beses nang nabagsak. So bakit nga ba parang immortal ang mga lumang cellphone? Bobo phone pa kasi sila. Hindi, joke lang. Ang sagot, disenyo at gamit. Noong panahon ng Nokia at Motorola, simple lang ang loob ng phone. Malalayo ang mga piyesa at makapal ang case, kaya nasasalo nito ang impact kapag nalaglag. Maliit pa ang screen at malalapad ang gilid. Parang bumper car na may proteksyon sa paligid. Ngayon, iba na. Yung mga smartphone ay puro salamin at bakal. Malalaki ang screen, manipis ang katawan, at dikit-dikit ang parts. Isang laglag lang, domino effect ang sira. At may tinatawag na planned obsolescence. Ibig sabihin, sadyang hindi ginagawang pangmatagalan ang mga gadgets ngayon. Hindi talaga yung phone yung smart. Yung nag-imbento ng smartphone, siyempre nga naman, para mapilitan tayong bumili ng bago. Ang twist, hindi na lang phone ang phone ngayon. Isa na itong mini computer na may camera, sensor, at manipis na design. Mas pinipili ng tao ang ganda kaysa tibay. Kaya kapag nabasag ang phone mo sa isang bagsak, tandaan, hindi siya mahina, matalino lang talaga. Gusto mo bang malaman kung bakit ang battery noon tumatagal ng isang linggo?